Gumaganda ang paligid.
Sinubukan nga ni Gerald na kausapin nga ang ama nga nitong si Jenna at magpaliwanag sa totoong nangyari. Subalit kahit anong gawin niyang paliwanag ay hindi naniniwala sa kanya itong si Robert. Ang tingin ni Robert dito kay Gerald ay napakasama sapagkat ipinagsabay niya ang dalawa, ang kanyang anak at itong si Betsy. Anong klase umano siyang lalaki? Tila kagaya umano siya ng bubuyog na kung saan-saan dumadapong bulaklak. Agad namang nagsalita itong si Gerald na hindi ganoon ang nangyari. Hindi rin niya ginusto ang lahat. Napilitan lamang siyang gawin ang bagay na iyon sapagkat pinilit siya nitong si Betsy. Ngunit dito naman nagsalita ang ama nitong sina na kung ginawa niya iyon dahil napipilitan siya, kung inutos ba sa kanya na kumain ng putik ay kakainin din ba niya? Wala ba siyang sariling utak at naging sunod-sunuran siya kay Betsy? Hindi sila nagkaunawaan sapagkat ang katotohanan ay matagal nang sinisiraan ni Betsy itong si Gerald at itong si Jenna. Kaya naman hindi nila makuha-kuha ang simpatya nito ay naroon kay Betsy. Nabulagan na rin siya dahil napamahal na nga si Robert dito nga kay Betsy. Hanggang sa dumating na nga sa punto na hindi na nakontrol ang galit at nagkabugbugan na nga ang dalawa. At nang matapos nga ang kanilang eksena, dito kinausap ni Gerald itong si Betsy na malaki ang kaniyang hinala at sinabi niya na kaya ganoon ang pagtingin ng ama ni Jenna sa kanya ay dahil sa kagagawan niya. Malamang ay sinisiraan si Gerald ni Betsy, kaya naman ganoon na lamang kalaki ang galit nga nitong si Robert sa kanya. Subalit si Betsy ay hindi umaamin. Talagang sinabi niya na kaya ganoon ang nangyari dahil matagal nang sira ang paningin niya pagdating kay Robert dahil nga sa ginawa niya kung saan pinagsabay nga silang dalawa at papaano nila mapapaliwanag na talaga namang totoo ang sinabi din niya na niloko siya ng kanyang best friend. Napakakomplikado nga ng kanilang sitwasyon. Ngayon ay magkasama-sama pa silang apat sa loob ng bahay. Dito nga ay susubukan namang manipulahin nitong si Betsy itong si Jenna. Magsalita na naman siya ng kadramahan kung saan siya umano ang nagiging dahilan kung bakit unti-unting nakabangon itong si Robert. Dahil mula nang mamatay nga itong si Minda ay wala na nga itong ginawa kundi ang magkulong sa kwarto, magpakalasing At ayaw lumabas ng bahay. Parang gusto na nitong mamatay para magsama na lamang sila ni Minda. Ngunit tinuruan umano ni Bitsy itong si Robert na lumaban at tumayo para magpatuloy sa buhay. Kaya naman, matapos nga marinig nga nitong si Jenna ang kwento nga nitong si Betsy, ay tela, lumambot na naman ang puso nga nitong si Jenna at parang gusto na namang patawarin itong kanyang ex-best friend. Ang hindi niya alam ay meron pang kwento sa likod ng mga ito dahil talagang ginamit niya ang lahat-lahat para lamang makuha itong si Robert para makaganti sa kanilang dalawa. Hindi talaga napatawad ni Betsy itong si Jenna at itong si Gerald.